Handa ka na bang pasukin ng ah, patula ang dambana ng kagitingan? Ate, patatalsikin o patatalsikan?
Ano? Okay na lang kasi ayoko na ng madaming kausap.
Uy.
Ang dami nang nag, ano, nagsasabi na sobrang arte ko na daw kasi namamili ako.
Parang napilitan.
Kanina, yung sabi mo kanina, thirty-five years old, mukhang bata. Eh, ito twenty-seven, mas lalong bata. Pero pinatalsikan mo.
Kaya nga, twenty-seven, ay papatalsikin ko na naman.
Sir, dating Lion King to. Lion King to.
Uy, layon daw.
Anong lion?
Ibig sabihin, Dak,
Sir, dati. Sir, dati. Ilang taon ka na pala?
Oy, matanda na ako, fourteen na.
Ano bang ano mo, um, lingwahe mo? Tribo.
Bisaya, Bisaya ako.
kaya mo bang tunawin tong forty anyos? Ha?
Tunaw.
Hindi na magbabago ang isip mo, Kuya Romeo? Please naman, maawa ka sa kinabukasan mo, bata ka pa.
Okay na yun, sir. Age is just a number.
Baguhin mo na yung desisyon mo. Gusto mo bang masira ang buhay?
Kuya, siya na naman yung tanungin mo, patalsikin ba ako?
Ate, wag mong ah, wag mo akong utusan na tanungin ko siya kasi alam ko yung magiging sagot niya. Baka masaktan ka, ate.
Okay lang.
Namamalingki ka ba dyan, ate?
Hindi.
Dito sa Pinas, namamalingki ka.
Oo, siyempre. Siyempre.
So siguro pamilyar ka naman sa gulay na patula. O, kilala mo?
Mm.
Handa ka na bang pasukin ng ah, patula ang dambana ng kagitingan?
<laughs>
O Romeo Bicta, tahimik kang tao dati nung nakilala kita. Hindi ka pumapatol sa mga forty anyos dong. Ate, what's the feeling? Ate, laban?
Kay, laban na.
O, naabutan mo ba to kanina nag-umpisa kami ah, mag-usap?
Hindi, sir eh.
Alam mo bang lagi nagagrass cutter dyan?
Bakit? Ano ba?
Oh!
Ha?
Nagagrass cutter lagi siya para handang-handa daw sa laban.
Oh!
Uy, <laughs> yung isang kausap mo, yung isang babae. Hindi ako yun.
Ay, oo nga pala. Ibig sabihin kung hindi ka nagagrass cutter, ano ka? Mag maglulun mower.
Sir, ako na bahala doon.
Ah, sa bagay. Mahilig ka naman sa damuhan eh. Ate, hindi ka ba nagdadalawang isip na ma-inlove sa ganitong klaseng tao?
Hindi naman kaagad ma-in love. Hindi pa naman sa ngayon-ngayon kaagad.
Hmm.
Oo nga.
Sa pag-uusap lang niya.
Pero, a- ano yung impression mo kapag nakakakuan ka ng ganyan? Nakakita ka ng mga ganyang tao?
Wala lang. Okay lang, basta may kausap lang ako, yung ganun.
Kuya Romeo, alams na yung komisyon ko, buhay na buhay ka na dito.
Kaya nga, sir.
Dubai.
Kailan balik mo dito sa Pinas?
Uy, excited Kuya Romeo ha.
Kababalik ko lang dito eh. One month pa lang ako dito, galing ako ng bakasyon.
Ha? Ano, willing naman akong hintayin ka pag ano.
<laughs> Pero ano naman, yearly.
Nako, forty-two sa
So,
Siguro,
pagbalik.
twenty
balak ko nga ngayong December na naman.
Oh.
Oy, napaaga, aminin.
Eh, hindi, December.
Ang baso-baso.
December talagang balak.
Uy.
Kapit na ilang buwan na lang.
Kaya nga, hindi nga umabot ng one year.
Hindi mo
Oh, di ba? Nakakasabik, di ba? Oy ate, aminin, tense na tense na si
December, December.
Ano?
ate.
Gusto ko lang may kausap.
Doon na, doon na rin yung pupunta.
So, doon na rin pupunta yung...
Siguraduhin naka-screen protector ha. Para hindi hindi tumagos yung talsik.
Ang ganda naman ng pusa mo, sana ako na lang para kasama kita lagi. Kasama kita lagi.
Mag-ano na lang kami, mag-usap na lang kami, kuya, kasi may ano pa ako.
Oy, excited. May gag- Ah, happy ka na dito kay Kuya Romeo.
Hindi, yung okay lang.
Kuya Romeo, laban?
Laban, laban talaga, sir.
Uy!
Itaas ang